Magandang araw mga bata! Kumusta na kayo? Handa na ba kayo sa ating aralin? Ang aralin natin sa linggong ito ay tungkol sa simile at metapora. Alam niyo ba kung ano ang mga ito? Alamin muna natin kung ano ang ating layunin sa linggong ito. Una, nakikilala ang simile at metapora. Ikalawa ay natutukoy kung ang pahayag ay simile o metapora. Bago tayo mag-umpisa ng ating aralin, ay may ipapakita muna akong mga larawan. Pagmasdan ninyo ang mga larawan. Ngayon, alin sa dalawa ang nais mo? Bakit mo ito gusto? Kaya mo ba itong ubusin? Siya si Eva. Mahilig siyang kumain. Si Eva ay parang gutom na leon kung kumain. Saan natin inihambing si Eva? Tama! Inihambing natin si Eva sa isang gutom na leon. Ano ang ginamit nating salita upang siya ay ihambing sa isang gutom na leon? Tama! Gumamit tayo ng salitang parang. Ang pangungusap na ito ay gumamit ng simile o pagtutulad. Ngayon ay alamin natin kung ano ang simile o pagtutulad. Ang simile o pagtutulad ay anyo ng pananalita na nagpapahayag ng paghahambing ng dalawang magkaibang bagay na ginagamitan ng mga salitang tulad ng, gaya ng, sing, o sim. Narito ang isa pang halimbawa. Pagmasdan ang larawan. Ano ang masasabi mo tungkol sa larawan? Siya si Nanay. Ang tiyan ni Nanay ay tulad ng isang bola. Mga bata, saan inihambing ang tiyan ni Nanay?
Tama! Ito ay inihambing sa isang bola. Ano ang ginamit na salita upang ito ay ihambing? Tama! Ang ginamit natin ay ang salitang tulad ng. Ang pahayag na ito ay tinatawag nating simile. Narito pa ang isang halimbawa. Sintamis ng mansanas ang ngiti ng dalaga. Mga bata, ang pangungusap ay halimbawa ng isang simile sapagkat ang ngiti ng dalaga ay inihambing natin sa isang mansanas na ginamitan natin ng sintamis. Narito pa ang isang halimbawa. Simbilis ng kidlat ang suntok ng boksingerong si Ronnie. Ano ang inihambing natin sa suntok ng boksingerong si Ronnie? Tama mga bata, inihambing natin ito sa isang kidlat. At gumamit tayo ng salitang sim. Narito pa ang isang halimbawa. Pagmasdan ang larawan. Ang kagandahan ni Berna ay gaya ng isang rosas. Saan ikinumpara ang kagandahan ni Berna? Tama, ito ay ikinumpara sa isang rosas. Gumamit tayo ng salitang gaya ng. Ang pangungusap na ito ay halimbawa ng simile. Naunawaan na ba ninyo mga bata kung ano ang simile? Ngayon naman ay dumako na tayo sa metapora. Ano ang metapora? Ang metapora o pagwawangis ay anyo ng pananalita na ang tao o bagay ay iwinawangis o inihahambing sa ibang bagay na hindi ginagamitan ng tulad ng, gaya ng, sing, o sim. Narito ang halimbawa. Anghel sa paningin ng magkakapatid ang kanilang ate. Ang pahayag na ito ay isang metapora. Inihambing natin ang kanilang ate sa isang anghel. Ngunit hindi natin ito ginamitan ng mga salitang tulad ng, gaya ng, parang, sim o sin. Naunawaan ba ninyo mga bata?
Narito pa ang halimbawa. Pagmasdan ng larawan. Galit na tigre ang babae. Saan natin ikinumpara o iwinangis ang babae? Ikinumpara natin ang babae sa isang galit na tigre. Ang pahayag na ito ay halimbawa ng metapora. Narito pa ang isang halimbawa. Si Nelly ay isang talang maningning. Saan natin ikinumpara si Nelly? Magaling! Siya ay ikinumpara sa isang talang maningning. Ang pahayag na ito ay halimbawa ng isang metapora. Narito naman ang huling halimbawa. Pagmasdan ng larawan. Kalabaw sa lakas ang lalaking ito. Saan natin ikinumpara ang lalaki? Ang lakas ng lalaki ay ikinumpara natin sa isang kalabaw. Naunawaan na ba ninyo mga bata kung ano ang simile at metapora? Mahusay mga bata! Tandaan, ang simile at metapora ay parehong naghahambing. Ang pagkakaiba nilang dalawa, ang simile ay gumagamit ng tulad ng, parang, gaya ng, sim, o sing. Samantalang ang metapora ay tiyak na pagwawangis na hindi ginagamitan ng tulad ng, parang, gaya ng, sim, at sing. Narito ang halimbawa upang lubos ninyong maunawaan ang ating aralin. Simile, tulad ng anghel ang boses ng prinsipe. Metapora, ang prinsipe ay anghel tuwing kumakanta. Mukhang naunawaan na ninyo ang ating aralin. Handa na ba kayo sa ating pagtataya? Narito na ang unang gawain. Panuto. Lagyan ng S kung ang pahayag ay simile at M kung ito ay metapora. one. Ang daigdig ay tulad ng isang tanghalan.
Ano ang iyong sagot? Tama! S. Simile. two. Ang karagatan ay galit na toro tuwing may bagyo. Ano ang iyong sagot? Tama! M. Metapora. three. Ang kanyang daliri ay hugis kandila. Ano ang iyong sagot? Tama! M. Metapora. four. Singgaan ng balahibo ang papel. Ano ang iyong sagot? Tama! Simile. five. Ang paglalakad mo ay tulad ng pagong. Ano ang iyong sagot? Tama! S. Simile. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot, mga bata? Magaling! Ngayon naman ay humanda na sa ikalawang gawain. Panuto. Lagyan ng check kung ang pangungusap ay simile at metapora at X naman kung hindi. one. Si Juan ay tigre sa kanilang lugar. two. Sing-amo ng tupa si Carl kapag napapagalitan. three. Mabait na bata si Peter. four. Ang mga Pilipino ang pinakamasayahing lahi sa mundo. five. Ang puso niya ay mamon. Ano ang iyong sagot? one. Check. two. Check. three. X. four. X. At five. Check. Para sa likhain natin, panuto, bumuo ng pangungusap tungkol sa larawan na nagpapakita ng simile o metapora.
Hanggang dito na lamang mga bata. Sana ay marami kayong natutunan ngayon. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!